Jowa daw, jowa. <laughs> Jowa reveal. So, nasa na po yung dalawa kong box? Ayan guys, isa nga lang pala sa sasabihin ko, si Diwata kasi gusto talaga niya mag-business dito. Kaya huwag niyo naman gaano i-stress. Kung minsan nakikita ko yung video niya, parang pagod na pagod na siya. Di ba? Sobra na yung pagod, pagod kaya sila nag-iinom na rin. Ewan ko sa Facebook, marami nagsasabi na gusto lang daw namin na marami nagpapapicture. Sa totoo lang guys, nung umpisa, nung nagsisimula pa lang kami makilala, ang saya sa feeling na may uma-idol, na may nagsusupport. Pero kapag kayo nasa tayo namin, ang hirap po talaga. <laughs> Ang hirap po talaga. So, andyan na ba yung dalawang box na?
Maraming salamat sa mga taong sumusuporta, syempre, di ba? Maraming salamat po sa inyo lahat.
Ay, hawakan na lang, hawakan. Okay, okay, wait lang. Okay na, dyan na lang. So, ayan, Diwata. <laughs> Kung papapiliin kita, alin dyan sa dalawang kahon ang pipiliin mo? Bakit ayaw mo nitong isa? <laughs> Sure ka na, ito na muna. Okay, alright. So, unahin na natin. Sure ka na talaga? Mas nabebet mo to, no? So, itaas natin, ate, ang first box natin.
Ayan na, ten million.
Ready ka na ba? Go na? Go ka na talaga? So, ayan, ang unang laman ng kahon! Bokya, charis. <laughs> Ayan, so ang unang laman ng kahon natin. Ayan, so,
May sasak... Bahay at lupa nga.
Idol!
House in lot, mga idol kaibigan.
Sana all, idol!
Kasi may sasakyan na siya eh. House in lot nga, yun na yun. Ayun!
kasi nabalitaan ko na nagpapahinga lang daw siya dito sa sasakyan, kaya ayan.
Ah, gumaganda lalo si Diwata pag naiyak.
Diwata, ang ganda-ganda mo!
Gumaganda ka lalo!
Gumaganda lalo pag naiyak.
Diwata, huwag kang iiyak! Dapat masaya!
P M. So, nandito siya guys. Ilalagay ko sa vlog kung saan.
Andito kami mga vlogger para sa iyo.
Ready ka na ba sa next kahon natin na magpapabago ng buhay mo?
Huwag kang iiyak, idol!
Idol!
Idol! Mayroon na siyang bahay, oh. Ayun mga idol, mga kaibigan, oh. Tama yung hula natin.
Ayan na.
Mababago ang kanyang buhay.
Ayan, isang daan challenger to.
Mayroon pang isa. Sana all. Mayroon pang iba, mayroon pang iba.
Pamigay mo na eh.
Kalahating milyon.
Isang milyon daw, isang milyon.
Kalahating milyon yan.
Isang milyon nga.
Oh, grabe talaga, Diwata. Diwata, nag... Yun, talaga naman.
Isang milyon!
One million. Rosmar lang malakas. Diwata.
Libre na pare! Libre pares yan, Diwata!
Diwata, ang swerte mo.
Gusto ko magpasalamat sa
Libre pares yan, Diwata!
Diwata, palibre pares.
one hundred thousand S S P Soap Manufacturing, one hundred thousand
Yan, unlimited pares na singko lang.
one hundred thousand sa Lechon de las Piñas, Kuya Armin, one hundred thousand. At syempre sa Shift International, five hundred thousand.
Wow!
Idol!
Balato.
Meron pang ibibigay kay Diwata na worth one million Oh my God! International product para instant cash.
Yo, yun. Napakadaming blessing mo, Diwata.
Diwata, yagis mo isang daan libo rito.
Ay! Iiyak na yan! Iiyak na yan!
Libre pares naman dyan!
Diwata, kahit nag isang libo lang.
Diwata, Diwata, huwag kang iiyak!
Libre chicken joy naman dyan!
Ganon talaga ang blessing.
Diwata, kahit yung bahay niya lang.
May bahay ka na, Jollibee!
Grabe, oh. Yun sinasabing babaguhin niya ang buhay niya eh. Sabi ni Rosmar eh.
Million ngayon, napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin.
Thousand lot, saka May isang milyon pa.
Tayo pa si Kuya Will ah.
Lagyan ng jacket niya, kuya.
Yes. Kasi alam nyo guys, sa pagpapares, sa totoo lang, oo, aminado ako, gaya-gaya ako. <laughs> And aminado ako, ginaya ko si Diwata. Kasi na-inspire ako talaga sa kanya, pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang, matagal na kami nagka-chat ni Diwata. And tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba. Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko na gusto maglabas ng pares, kaso nga beef. Eh, ang tagal pa kuluin. Pero nung nagka-idea ako sa kanya na pwede pala yun karne, pork, ganyan, tas ganyan. Ang dami namin nabibigyan ng trabaho. Ang alam ko, eighty na tao mahigit ang trabahador ni Diwata. At sa akin naman, nasa, ah, nasa fifty plus fifty, nasa one hundred. Napakaraming pamilyang gutom na bago namin dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kami kinikita talaga. Ayan, so tinanong ko rin si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba yung ipon niya, kumikita ba talaga siya.
Diwata, mayaman ka na!
So sabi niya sa akin, tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao. Hindi raw, malayo pa, pero ngayon instant milyonaryo ka.
Bibigyan na itong touch eh.
Yun! Sinasabi. Diwata, milyonaryo ka na!
So ayan, ang total po halos
Tapos,
Marami pa, may five hundred thousand.
ng Diwata at cash, lahat-lahat ay nagkakahalaga lang po ng five million pesos.
five hundred. Yun!
eh kasi mo na yon.
Ganyan talaga ang mababait na tao, Diwata.
Lang ako sa inyo yung bago kong kanta. <laughs> Ready na ba yung kanta ko?
Sampol! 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 Sampol!
Sample!
Sampol!
Ihagis mo isang daan libo rito.
Sana all. Mayaman na, pinayaman pa.
Ayan, may-ari ng house. Ah, yan na siguro. Yan ata yung may-ari ng house and lot. Diwata, isang seven na pa nandito.
Ayan guys, tignan nyo naman napakainit talaga dito kaya binigyan ko na rin si Diwata ng mapapagpahingahan niya at aircon. At ipapahabol ko na lang yung malambot na kama.
Yun!
Congrats, Diwata!
Super relax ka talaga.
Papares ka na! Yun, ngayon may bahay ka na.
Sana all! Rosmar lang malakas!
Eh, hindi mo na kasi kailangan ng sasakyan dahil nabigyan ka na ng G M B. Ah, G S? G W S.
G M W.
<laughs> So, ayan. Uh, wait lang, may paparinig ako sa inyo bago tayo mabigyan ng at.
Ito na, bigay mo na itong touch.
Meron ka
ten thousand isang tao.
Pero syempre, pipili ako ng ano ah.
Yun.
Baka magkagulo, Rosmar!
ten thousand isang tao.
Rosmar!
Ayan guys, so sa akin lang, wala akong pakialam kung sa akin kayo kumain o dito kay Diwata.
Rosmar!
Basta ang sa akin, tumugin nyo lagi si Diwata. Puntahan nyo lagi, suportahan nyo.
Pupunta kami doon sa inyo, Rosmar, sa Diwat, Pares mo.
At sana huwag kayong magsawa na suportahan siya dahil ako sa totoo lang, hindi ko alam, parang
Punta kami sa Tagaytay.
Sa Kalawan.
<laughs> parang masaya lang ako kasi alam niyo na
ten thousand isang tao. Napaka
Grabe, nag-iinit pa sa
ten thousand isang tao. Pila na sa cash. Woo!
pero feeling ko lalabas
ten thousand daw isang tao eh.
Pila na! Pila ba yan?
ten thousand daw eh.
Ayan, kita nyo guys, napakainit dito pero nagtsatsaga si Diwata na magpapicture sa inyo.
Idol, pa-shout out mo ang mga vlogger. Idol, shout out mo ang mga vlogger. Yung mga vlogger na nandito, shout out mo.
Diwata, gumaganda kapag naiyak.
Yun.
Grabe, ang laki ng pera.
Diwata, milyonaryo ka na.
Kaya sa mga nagsasabi na for the content lang ako or what, ayan ang masasabi ko lang, walang masama mag-content, mag-video kayo all you want, basta tulungan nyo tong taong to kasi
Ayan na yung kotse.
Yes naman.
lumalaban siya ng patas sa buhay. Yun lang yung masasabi ko, kaya kasi idol niya, pero mas idol kita.
Pag may bumabanat dyan, ipagtatanggol namin yan. Sa social media.
Rosmar, I love you!
Diwata!
Hindi nang iyak ni Idol.
Huwag ka nang iiyak, Diwata.
Diwata, atras. Ay, lalabas daw ang
Sir.
Alin, alin. Lalabas daw ang
Worth of five million.
Lahat kasama yan. Nagkakahalagang five million lahat.
May house in lot yun.
Ayan o, kasama sa mga binigay. Rosmar, ayan.
Ma'am, meron doon daw.
Ngayon sa lechon de las Piñas,
I'm, I'm education hungry.
Alis na raw yan, alis na.
Ayun eh.
tutok lagi si Kuya Armin, si Diwata, palagi ng lechon de las Piñas.
For education.
At hindi lang yan. Ang alam ko may cash pa, di ba? Oh. Yan, may cash at lechon de las Piñas palagi si Diwata. So may kontrata din siya. Kaya kahit mawala man ang heart or what, wala Osman or what, para sa akin buhay na buhay na si Diwata.
Yun, talaga naman.
Ano yung kotse binigay sa kanya?
Ah? Hindi, bahay yan. House in lot.
Bahay lang.
Kaya,
Kuya, Kuya Armin! Kuya Armin, gusto mo ba mamigay ng lechon ngayon?
yung kotse, yung sasakyan, binigay ng ibang company.
Wala yung pinahiram lang yun, hindi yung binigay.
Okay, bibili ako ng limang
Pinahiram ng one year lang
One
bibigyan ng isang
yun.
year.
buong lechon.
Pero malamang sa hulog.
Basta lechon de las Piñas lang malakas.
Idol! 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 Idol!